So maayong adlaw, mga kainggas, karon nga adlaw oh. Muni adlaw nga tigkuhag itlog. Itlog sa itik, guys. Tabang lang ra ang inggas kay tamang-tabang lang. Gibutang niya sa oh, gibutang ra pud na sa kilid sa inggas oh, awa ra oh. Inggas jud ay, guys. Kung naay mo palit og itlog sa itik, dire lang location sa Lapitan Purok 4. La Paz, Agusan del Sur. So kanang gipunit niya, guys. Reject na siya, guys. Sud na. Safety na, wa na. Safety na og supang sud-an ang inggas, guys. Oh, di ba isa ka tray nang kuha sa inggas, guys. I-incubate pa na ninyo, guys. Asya niya mahimong balot na siya, guys. Una siya, guys, oh, di ba? Isa na ka box. Ang baboy na mo dira oh, baboy nga pama kay wa pa daw siya pamahaw oh. Sa na oras alas 7 na, wala pa pamahaw oh. Inggas ka, mangaway yung inggas. Oh. Muna si Milay nagbulad-bulad pakuha ang pud ko bingwit oh. Tanawon og naikuha. Basta na day kuha banakon. Banakon guro oh. Eh, sa pispan pa jud. Nabira oy, nasangit man sa palwa oy. Nasangit. Sayo pa sa kabuntagon oh, alas 7. Unsa na perting inita deg bukid ay. Oh, di ba? Tamang video-video lang ta ani, guys. Vlog vlog. Kaya oh, nagkolekta na og itlog. Gilahi ang kuan, reject, gilahi pud ang good. Kanang dagko sobrahan ra pud sa size, oversize gilahi. Ang sobrahan na pud kagagmay gilahi sab. Kay di man na pwede siya. Ako dra oh, tamang lingkod lang, murag way problema pero nagod, pero sekreto lang. Dili na to ipagawas, guys, kay wa man tay kuan og pagawas gihapon nato. No? Si Miloy kay katawa lang.